Sino nga ba ang Diyos? Ano ang kanyang pagkakakilanlan? Paano natin siya makikilala? Atin itong alamin gamit lamang ang salita ng Diyos. Ang salita sa pasimula, mababasa po natin sa John chapter one verses one to four, makikita po natin ang Diyos ay ang salita sa pasimula, at ang salita ay ang may kakayanan na lumikha. Sa salita ay may buhay, at liwanag, at mababasa po natin sa Genesis chapter one verse one, mababasa po natin na ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay, at lumikha ng langit at lupa, at sa Ephesians chapter four verse six, naman ang Diyos ang Ama ng lahat ng kanyang creation. At siya lamang ang nag-iisang Diyos na mababasa natin sa Isaiah thirty-seven verse sixteen, at sa Mark chapter twelve verse twenty-nine siya lamang ang tanging Panginoon. At paano ipinakilala ng Diyos ang kanyang sarili? Mababasa natin sa Exodus chapter three verse fourteen na ako ay si ako nga, na ang ibig sabihin ay wala siyang pinagmulan, kundi siya ay self-existing. At ang dahilan kung bakit hindi natin siya nakikita dahil siya ay spirito na mababasa natin sa John chapter four verse twenty-four. Amen. Kaya naman gamit ang salitang ito nawa ay nagawa natin na makilala ang Diyos gamit lamang ang kanyang salita. Ikaw, paano mo kinikilala ang Diyos? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Kung mas ninanais mo pa na makilala ang Diyos, atin itong alamin gamit ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Come and listen at sama-sama nating pag-aralan ang salita ng Diyos. For update please follow, like, comment and share. Thank you.